Hello mga ka-super, kasari. Dito tayo sa harap ng ating RoseJam Minimart. Ayan o. Mag-night tour lang tayo. Night front view baga. Dito sa ating harap, ang dami natin mga nakalagay na mga tarps. Ayan o, Luxlim, Brilliant Skin, Authorized Seller, Authorized Dealer, at may bibili. Pagpatuloy, ito na nga ang harap ng RoseJam11 Minimart, Kabarangay Atin To, powered by Mary Mart Wholesale. Sa front ng ating tindahan ay may pusa na naman tayo. Bagong ampon na naman. Oh, dami tayo dito pusa. Pusa store na to. <laughs> And dito sa kabilang side, dami natin talaga nakadikit-dikit na kung ano-anong mga paraphernalia. Oh. May dito na rin pala kami. Oh. Dito na retailer SIM. Parang app siya eh. Yan, tapos i-register mo lang yung number, ganun. So, doon ako naglo-load ng mga dito load. Regular, tsaka yung data. Ayan, oh. Meron tayong Selecta. Dito sa labas yung ating mga bote, mga empty bottle. Waiting for delivery. Yan, meron tayong Rosmar Lang Malakas, authorized seller. At meron tayong frozen foods available here. Ayan, oh. Laki-laki niya. Oh, diba? Meron tayong basurahan na karton. At dito meron tayong karton kasi nga basa dito. Yan. Pagpasok mo dito sa RoseJam Minimart, welcome mga suki! Presyong RoseJam Minimart. Mabuhay! Ganun. Dito sa side, gardenia agad bubungad sa'yo. Napaubos na naman. Dito sa side yung ating Selecta. Meron tayo itong chiller nating Super Chichi. At sa harap, nandyan yung ating mga candies. Candies, mga lollipops. Yan o. Dito naman sa kabilang side ng ating counter area. Dito meron tayong mga condiments. Dito sa side natin mga bigas na 5 kilo, mga pilas-pilas nating kape, mga gamis natin, counter area, yan. Siyempre, meron din tayong mga wholesale items dahil tayo ay wholesale and retail store. Yeah, sana all. O, ngayon, Monday. Okay sa alright yung mga paninda natin kasi syempre, pag Monday talaga, busy talaga ang ating super assistant na si Super A. Kaya dami niyang mga inayos-ayos, ni-replenish, ni-refill, ni-arrange-arrange, ating mga chicherya, kulang na naman. May parating na naman tayong delivery galing kay Mary Mart. Ayan o, kasi marami na tayong mga uwang-uwang na mga chicherya. Ating mga non-food section. Pag Monday talaga, pag naayos ni Super A yung ating mga display, ating mga items, eh, maaliwalas sa eyes. Ayan o.
Dami natin mga non-food. Oh. Oh, mga nakagupit-gupit na. Dito sa baba yung ating mga wholesale ng mga sabon ng mga non-food. Yan. Diba? Ating mga shampoo, conditioner na mga gupit-gupit na. Siyempre, yung ating mga Rosmar product, kagaya ko. Oh, naka-display din yan sila. Yan. Ito ating mga Delatsa. Oh, Delatsa. Time check nga muna tayo. Valentine's pa rin, oh, March. <laughs> Andyan pa rin, oh. Magti 10 PM na. Okay? So, doon naka-display ang ating mga Lux Slim. Mayroon tayo doon mga iba pa mga set na mga beauty products. Oh, yan, oh. Oh. Ating mga Alax. Pag may Alax, may Balax. Dito yung ating ibang mga wholesale, mga stocks. Ayan, oh, ating mga bigas. Meron pa tayong bigas. Marami tayong bigas. Mga itlog natin, mga everyday na pinapamili nandito sa side. Ito yung mga bigas, ang dami natin bigas. Pili lang kayo ng bigas na gusto nyo. Yung mga noodles, yan, oh. Ating bigas price list. Yan. Aha. Ayan. Ate Cha. Aha. Okay, so yan lang muna ang ating pag-ikot-ikot dito sa ating RoseJam Minimart. Diba? Always busy dito sa store. Kanina may delivery tayo ng Emilus. Hindi ko na nakukunan ng video. Mayroon akong in-order na Alfonso, Enebra dahil ayaw natin maubusan. Mga drinks, kailangan natin ng mga 1.5. Kailangan natin mag-restock. Inaantay ko lang yung bukas yung delivery. Yan. Bukas may delivery ako na MerryMart. At yung mga pusa. Cute na pusa na ito. Yan. Okay? Okay, so close ko na yung half ng ating gate. Yan. Ay! Umuwi ka dito. Ang pusa namin, oh, gagala-gala na. Yan. Wala na tayong masyadong tubig. May paparating tayong maraming tubig. <laughs> Mga ready to drink yung aking in-order kay Emilus. Yan lang muna. Thank you for watching. Bye-bye. Right, love, love, love.